Check nyo kung may karugtong, may dugtungan siya na hose, check nyo yan kasi paminsan kapag ka local yung kinakabit, sumasabog katulad nung isa natin. Yo, what's up mga kamotmot? Uh, panibagong video tayo ngayon. So, uh, yung turbo kasi ng ating wing van, uh, humina yung hatak ng truck.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Kasi yung hose natin, ito, yung hose dito mga kamotmot, nagkaroon siya ng ano, nagkaroon siya ng butas dito, kaya pala mahina, humina yung hatak niya. So, kinapa ko kanina. Dito pala ang diferensya, kaya pinalitan natin ng bago. So, ayun. Uh, kapag ka humina humatak yung mga sakyan nyo, uh, yung, kapag ka yung sakyan nyo uh, i-turbo, humina yung hatak, hindi gumagana yung, uh, yung mahina yung supply ng hangin. So, tingnan nyo agad yung hose, hose mula dito sa dugtong niya papunta dito. Dahil dito nang gagaling yung hangin niya mga kamotmot dito. Dito nang gagaling. So ayun, yung isang isang tips din yung mga kamotmot. So tara, gawin muna natin. So ayan mga kamotmot, yung turbo natin. Ito yung turbo ng wing van natin ngayon mga kamotmot. So kaya pala mga kamotmot, humina na yung hatak. Ito pala yung diferensya niya dito mga kamotmot, yung hose. So tinanggal ko na yung hose dito mga kamotmot. So kung mga nakaturbo yung ano nyo, mga truck nyo, hanapin nyo muna sa mga hose niya. Ito yung hose niya. Yung sayang kasi putol-putol yung hose. Dito putol yan, dugtong. Yan, papunta yan dito. So dito nagka-problema mga kamotmot yung ano natin. So yung hose niya, ito yung hose niya mga kamotmot na tinanggal ko dyan. Ito. So sumingaw siya kaya wala nang buwilo. Mahina ng hatak niya, yung turbo niya nawala. Hina, mahina yung supply ng hangin kasi singaw dito. So nakita ko lang kanina, kaya pinapalitan ko na siya ng hose. So ayan mga kamotmot, simpleng idea tips yan mga kamotmot. Pag iturbo yung mga sakyan nyo. So di, di ko lang alam sa mga ibang diturbo kung ganito rin yung style. Pero ito, uh, wing van ito mga kamotmot, wing van type. So dito yung ano niya, ayan, papunta yan dito. So ito yung pinaka-turbo niya, ayan. So papunta yan doon, ayan na yan siya. So tinignan ko kanina, kaya pala ang hina ng hatak niya dahil singaw na dito sa hose na dito, dahil dito. So ngayon pinapalitan ko siya. Yan ang gagawin na. Tapos may mga ano dito mga kamotmot, kung singaw na siya, kaya papawa, ispatan natin to. Pati dito mayroon yan sa gilid. So tatanggalin natin yan ngayon. Tanggalin muna natin. So ayan, tanggalan natin dito. Dadalhin natin doon sa ano, uh, ispatan natin. Ayan, ispatan natin yan.
So isa lang yan sa ano, mga basic yan na sira ng turbo. So ayan, para may idea rin kayo mga kamotmot. Nipis, ano? Eh, yan kasi pagka singaw na yan, wala na.
Oh, hi. Wait a minute. Who are you?
Ayan, na uh, isalpak na natin mga kamotmot yung pinalit natin na hose dito, yung karugtong nito. So sisikipan na lang natin yung clamp niya. Sisikipan na natin yung clamp mga kamotmot. Sikipan natin yung clamp. So ayun mga kamotmot, okay na mga kamotmot yung ano natin. Okay na yung hose natin sa turbo mga kamotmot. At sigurado mamaya testing natin kung okay siya. Sigurado babalik na yung ano niya, yung hatak. So ayan mga kamotmot, isang Isang ano ko sa inyo mga kamotmot. Pag nakaturbo yung mga sakyan nyo, truck nyo, check nyo kung may karugtong, may dugtungan siya na hose, check nyo yan kasi paminsan kapag ka local yung kinakabit, sumasabog katulad nung isa natin na yung nakalagay dito. Dito siya, dito siya ano, ah, dito nagkaroon siya ng sira. Dito yung ano, dito sumabog kaya hindi siya makita. Kaya kanina kinapa ko yun dito. Doon may hiwa siya. May hiwa siya, laki haba. Haba siya. Kaya pinalitan natin ito. So ayan. Pero kung hindi dito yung uh, problema, so malamang dito na yan. Dito sa pinaka yung turbo na talaga niya. Kung wala dyan sa hose na yan, wala dito sa hose na yan. Dito wala dyan. Okay naman nakakabit. Mas sikip naman yung ito, sikip, masikip, hindi siya nabunot, hindi nabunot. Ayan. Dito na yan mga kamutmot. Pati niya yung na to, ito, tsaka yung air cleaner, baka sobrang ng dumi. Kaya hindi na siya makahigop ng hangin. So ayun. So hanggang dito na lang yung video natin mga kamutmot. At uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, uh, papindot ng subscribe button tsaka bell notification para lagi kang ma-notify kapag uh, may mga bago tayong uh, video, mga tips, idea. So, puro lahat tayo, uh, sharing-sharing tayo sa ating mga nalalaman. So ayun, dito na lang yung video natin mga kamutmot.